Banta ni Heart laban kay Vice Ganda ikinatakot ng marami. Labis ngayon nag-alala ang maraming fans sa kalagayan ng komedyante at It's Showtime host na si Vice Ganda dahil sa post ng Kapuso actress na si Heart Evangelista. Matatandaang kamakailan lamang, naging sentro ng usapan ang pahayag ni Vice sa segment na Laro-Laro Pick ng It's Showtime noong October 24. Sa gitna ng kanyang mensahe tungkol sa kakulangan ng pasilidad sa ilang pampublikong paaralan, nabanggit niya ang pangalan ni Heart Evangelista at ang probinsya nitong Sorsogon. Ayon kay Vice, bumisita umano siya sa isang paaralan doon at nalungkot sa kalagayan ng mga estudyante. Inilarawan niyang bulok ang mga paaralan umano sa lugar ni Heart. Binanggit pa niya na nagpadala siya ng tulong para sa paaralan na tinukoy ng ilang netizens bilang Bagakay Elementary School sa Barcelona, Sorsogon. Ani Vice, "Di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan na akong lugar doon sa probinsya nila Heart Evangelista, na isang paaralan na walang reading materials. Pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials. Bulok yung paaralan doon sa lugar nila Heart Evangelista. I cried so much when I saw that school." Dahil dito, umani ng samot-saring reaksyon ang komento ni Vice. Lalo't ang asawa ni Heart ay si Senator Chiz Escudero, dating gobernador ng nasabing lalawigan. Ayon sa marami, pinapatamaan ni Vice si Heart sa kanyang pahayag. Lalo pa't paulit-ulit niyang binanggit ang pangalan ni Heart. Kahit pwede namang hindi na raw at Sorsogon na lang. Samantala, ilang oras matapos kumalat ang clip ng pahayag ni Vice, isang nakakagulat na Instagram story ang ibinahagi ni Heart Evangelista na labis na ikinatakot ng marami. Sa kanyang post, nagbahagi kasi si Heart ng isang larawan ng mga Walang caption ang post ni Heart ngunit labis na ikinabahala ng marami. Ang timing ng kanyang post nakasunod lamang ng pagpapasaring ni Vice sa kanya. Mabilis itong kumalat at nagdulot ng halo-halong interpretasyon. May ilan ang naniwalang isa itong banta kay Vice. Pero may iba naman nagsabing hindi dapat bigyan ng malisya ang naturang larawan, dahil nagpa-firing umano raw talaga si Heart. Gayunpaman, marami pa rin ang nawiwirduhan sa post ni Heart lalo pat isa siyang asawa ng senador at public figure. Ayon sa ilang netizens, "Bilang isang asawa ng senador, tama ba yan, ma'am? Ang weird na niya lately. These are beautiful pero yung timing ng pag-post niya ng ganito definitely may hint of something." Sa ngayon, wala pa namang reaksyon si Vice sa post ni Heart. Gayunpaman, binalaan siya ng kanyang mga tagahanga na mag-ingat.